na maiangat ang level o antas ng pampublikong diskurso nang sa ganoon eh hindi po tayo basta-basta mabudol ng mga nasa kapangyarihan. Ang atin pong uh, pamagat ngayong araw ay tiba-tiba sa baha. Tiba-tiba sa baha. Marami pong naging uh, multi-billionaire dahil sa baha. Samantalang tayo po ay uh, hindi pa rin makaahon sa dagok ng patuloy at walang humpay na baha. Habang tayo'y nalulunod sa baha, nasisira ang kasangkapan, ang mga sasakyan, ang mga gamit pang trabaho, nadidisrupt yung ating araw-araw na buhay at karamihan po sa ating mga kababayan ay uh, hindi pa nga nakakaapak sa tuyong lupa, malabas yung tubig sa kanilang mga lugar, munisipyo, bayan, probinsya, barangay. Ito po't nagpapakasasa, tiba-tiba sa baha ang mga tiwaling politiko na may kasabwat na kontratista.